Binigyan din ng Department of National Defense na hindi maapektuhan ng dangerous maneuver ng Chinese Navy kamakailan ang tungkulin nila na protektahan ang mga teritoryo ng bansa. Tinawag naman ng A F P na irrespons- uh, irresponsable ang ginawang aksyon ng China. Si Bea Bernardo sa Sentro ng Balita Live.
Audrey, tinawag na isolated case ni Defense Secretary Gibo Teodoro Junior ang dangerous maneuver ng Chinese Navy sa barko ng Pilipinas sa na nangyari sa Pag-asa Island nitong kamakailan lamang. Nagsagawa ng delikadong maniobra ang barko ng People's Liberation Army laban sa B R P Benguet ng Philippine Navy na nagsasagawa ng regular na rotation and resupply mission na may layong five point eight nautical miles sa timog kanluran ng Pag-asa Island. Maituturing itong unang insidente na naisapubliko na kinakasangkutan ng mga barkong pandigma ng dalawang bansa sa kasalukuyang administrasyon. Ayon sa kalihim, hindi niya masabing escalation ang insidente, pero hindi aniya maapektuhan nito ang pagganap sa tungkulin na protektahan ang ating teritoryo.
On my end naman, ang instructions ni Presidente, eh, anong mangyari dyan, tuloy-tuloy ang ating operations sa West Philippines.
Tinawag naman ng Armed Forces of the Philippines na irresponsable ang ginawang aksyon ng China. Giit ni A F P spokesperson Colonel Medel Aguilar, nilagay ng China sa panganib ang buhay hindi lamang ng mga Pilipino kundi na rin ng kanilang mga tauhan.
There is a convention, a regulation that uh, is supposed to be followed by every navigator to prevent collision at sea, which is very dangerous.
Mariin namang iginiit ng China na tama ang ginawa ng kanilang barko laban sa barko ng Pilipinas dahil tayo aniya ang iligal na umukupa sa lugar, bagay na buwineltahan ni Teodoro.
Pag inoccupy ng Pilipinas ang Hainan Island, yung illegal occupation yun. Pero yung nandito sila within our uh, two hundred mile econ- exclusive economic zone, sila ang squatter, eh, illegal occupant sila dito.
Sinabi pa ng kalihim na hindi nagpo-provoke ng gulo ang Pilipinas sa rehiyon dahil lehitimo ang mga operasyon na ginagawa ng security forces doon na alinsunod sa kanilang mandato. Audrey.
Okay, Bea, meron na bang update o sagot ang China sa mga inihain natin mga diplomatic protests kamakailan?
Audrey, batay nga dito sa, sa Department of Foreign Affairs ay wala pa ring tugon yung China sa mga diplomatic protest na hinahain ng Pilipinas dito sa mga aksyon ng China sa West Philippine Sea. Pero hindi naman ito maaapektuhan yung mga aksyon na ginagawa ng Pilipinas laban sa China. Tuloy-tuloy pa rin yung mga pang diplomatic protest, sa mga protest na naibibigay ng Pilipinas, lalo na kung tayo ang naagrabado sa ating teritoryo. Audrey.
Maraming salamat, Bea Bernardo.